Hi guys! Mag-a-unboxing po tayo ng diaper ng aking mga alaga. Tapos ito, ano nga ito? Hindi ko alam kung ano to, nakalimutan ko na ng laman nito. Ito, diaper ng mga alaga ko. Ganito kasi wala akong bra. Bumili na ako ng diaper nila kasi hindi ko na kinakaya. O, diba? May diaper na kayo. Kasi, ayan, ayan, oh, nakikinig ang bruha. Oh. Nakikinig sila. Diaper na kasi paggabi, magda-diaper na kayo. Ayan sila, nakabantay sila sa akin. Ayan. Mura lang nito guys. Ah, tatlong ano, oh, diaper mo. Tatlong ganito na. Nasa ano lang siya. two hundred eighty-five. Ilan ang laman nito? Bawat ganito ang laman, twelve pieces. twelve sila. Kasi dalawa lang naman gagamit nito. Kasi yung dalawang, dalawang mga gurang, hindi na. Kasi mga gurang na sila. Ito yung malakas talaga magpasaway sa akin. Yan talaga yung ano, yung ano mag-ihi yan. Yan, oh, ang itsura niya, no? Oh, di ba? Si Oreo yan, yung Oreo. Yan, guys. Tatry ko ito mamayang gabi. Kasi dito nga sila sa kwarto, sa kama na tutulog. Ito naman, di ko alam ano nga ito. Ito naman yata yung, hindi ko alam kung ano to, nakalimutan ko. Wipes yata ito. Oo, wipes, parang wipes yata. Ah, hindi pala. <laughs> Mali pala ako. Hindi pala ito yung wipes. <laughs> Ano to? <laughs> Hindi to para sa inyo. Para sa akin pala ito. Natutuwa ako nito pag ano, hindi pala to pa, <laughs> hindi pa pala dumating yung wipes nila. Yan, isa si Yuki. Hmm, yeah. Yuki, say hi. Sabi mo, hi. You know, tingin ka dun sa camera, oh, dun. Yuki, tingin sa camera. Hi. Oh, may diaper na kayo. Oh, Oreo, hi. Oreo, hi ka dun, oh. Oh. Hi. Diba? Hindi pala to ano. Hindi pala to wipes. Na wrong send ako. Para pala to sa akin.
So, ayan guys. Ito yung, hindi ko na ito ipapakita sa inyo ha. Kala ko ano, kala ko yung wipes, hindi pa pala. Ayan ito. Diaper. Para sa mga pango. Dito sa pango na to, ho. Oh. Pango, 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 pango. Hmm. Thank you for watching. Oh, ayan oh. Oh, mm, mm. Mm, ayan yung gagamit. Mm, mm. Kasi panay ihi sila sa kama. Maya-maya ako palit ng bedsheet. Mm. Diba? Ito si Oreo. Si Yuki. Say hi! Mm. Mm, mm. Kagat, kagat. Mm, mm. Nagigigil ako sa inyo. Bye-bye na guys. Thank you for watching.